So, naka-prepare na po ang aking printer. So, click na po natin ang print. So, ayan. Ito pong importante, ito pang, itong pinakaunahan at ito pong barcode. Mabuhay! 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 Medyo mahaba-haba ang kami. Gaano ba, <laughs> ano ba itsura ng aming tindahan? So, ayan. Medyo watery na siya. And then, mabuhay! My name is Trini Saginsin and welcome to my channel. Uh, ngayon po ang pag-usapan natin ay tungkol sa isa sa mga pinaka-importanteng bagay na dapat nating asikasuhin every month. At ito yung babayaran nating kuryente sa Meralco. At siguro halos lahat tayo mga Pilipino na-experience natin na nakalimutan natin magbayad ng Meralco or hindi agad natin naalala na uh, magbabayad na pala tayo ng Meralco kasi wala naman tayo na-receive na resibo or wala namang dumating na resibo sa bahay natin or sa mga pwesto natin. And actually, na-experience namin yan nung kami ay nasa palengke pa, nung hindi pa ginigiba yung palengke sa amin. Bali kasi, ang bill namin sa Meralco, dalawa. Nung time na yun ha, uh, bill sa tindahan at bill sa, sa bahay. And then, uh, palibhasa nga di, araw-araw nandun kami sa tindahan. So, hindi namin alam na may dumadating na pala na bill namin sa bahay. So, ang nangyayari, uh, madalas kami nagtatanong sa kapitbahay namin na kung dumating na ba yung resibo namin sa Meralco, kung natanggap ba nila, binigay ba sa kanila. And ang madalas ang sinasabi, wala sa kanila yung resibo namin. So, syempre, dumating ako sa point na sakit yun sa ulo ha, kasi biruin mo, <laughs> dumating na yung bill namin sa tindahan namin, pero yung bill namin sa bahay, hindi namin alam kung nasaan. So hanggang sa dumating kami sa point na nakikiusap kami doon sa nagdadala ng bill sa tindahan namin, sa tindahan namin na kung pwede, pati yung bill namin sa bahay, isabay na rin nila sa tindahan namin. Kaya lang, ang problema nga lang talaga is, yung nagdi-deliver ng resibo sa palengke or sa bayan is magkaiba dun sa nagdadala ng resibo sa baryo.
So, nung time na yon, ang madalas kong ginagawa, nag-P M ako sa Meralco or nag-i-email ako sa kanila na uh, dumating na po ba yung bill namin sa Meralco sa bahay namin? Magkano po ba yung babayaran namin? Ganyan. Kasi, ang hirap nun, eh, baka bigla kami maputulan ng kuryente sa bahay, eh, sakit sa ulo yon. And actually, hindi pa naman namin nararanasang ma- ma-disconnect, maputulan ng kuryente. Kumbaga, awa ng Diyos, eh, meron pa naman, nakakabayad pa naman kami ng kuryente namin uh, every month. Noong nag-P M, nag-P M ako sa Meralco, dumating din ako sa point na sinabi ko sa kanila na kung pwede yung resibo namin sa bahay namin ay isabay na doon sa resibo namin sa tindahan namin. So kumbaga, yung resibo namin sa bahay eh naka-address na doon sa tindahan namin para sabay na silang dumating. Kaya ang nangyari ngayon, <laughs> ngayon namang nandito na kami sa tindahan, ang na-experience naman namin ay nandito na kami sa bahay, yung resibo naman namin dito sa bahay, eh hindi rin naman namin nare-receive agad-agad. Actually, ngayon, medyo lately ko lang siya napansin na medyo nag-i-improve na <laughs> kasi dumadating na yung resibo namin dito sa bahay. Pero dati, <laughs> hindi rin dumadating kasi nga, yung resibo namin naman namin dito sa bahay, yun nga, naka-address doon sa palengke, which is wala na ngayong palengke kasi nga, giniba na. Pero nung time na yon, ah, uh, uh, noong nanawa na ako ng copy P M sa Meralco, uh, mabuti na lang nagkaroon ng improvement si Meralco at meron silang ginawang uh, remedyo para kahit hindi dumating yung resibo natin sa Meralco, eh malalaman natin na meron na tayong bill sa Meralco. At ito po yung Meralco website, which is, kumbaga uh, doon magla-login ka, magre-register ka sa Meralco na kahit uh, wala kang nare-receive na, na bill ng Meralco, may marireceive ka through email. I-inform nila sa inyo na dumating na yung bill nyo sa, sa dumating na yung bill nyo sa Meralco at doon nyo makikita kung magkano yung babayaran nyo. At ito po ay ginawa ko na noon pa. Gusto ko palang i-share sa inyo kasi nga, yun din ang napansin ko na marami pala ang nagkakaroon din ng problema hanggang ngayon sa mga hindi nakaka-receive ng bill sa Meralco. So ngayon natuturo ko po sa inyo kung paano ba magre-register sa website sa Meralco, paano po magla-login. So dito po, kailangan nyo lang po ay laptop or uh, personal computer. And then, kailangan nyo din po ng internet connection. And then, para po magkaroon po kayo ng kopya ng, ng inyong bill sa Meralco, kailangan nyo po ng printer para po ma-print nyo po yung mismo magiging resibo nyo sa inyong Meralco. Katulad po nito. Ayan po siya.
So, ito po, print ko po ito. Uh, ito po, naka-date po ito January. So, ito po, nung hindi, pag wala po kami nare-receive na bill sa Meralco, nagpiprint po ako nito. So, yun po. And then, um, sa pag-register din po sa, sa Meralco, kailangan din po ng email address. Pa- kasi po, doon nyo po malalaman kung dumating na po ba ang bill nyo sa Meralco. So, yun po. And paano po ginagawa ang pag-register? Ito po, panoorin po natin. So, eto na po, nakaharap na po ako dito sa aking laptop. Ah, pasensya na po ha, nakasalampak lang ako dito sa <laughs> sa sa flooring namin. Wala kasing ano eh, wala kasing extra <laughs> lamesa dito. So, tayo-tayo lang naman po nag-uusap eh, kaya huwag na po tayong choosy. So, by the way, so ito po, uh, ang una po natin gagawin para po tayo makapag-register sa Meralco ay pupunta po tayo dito sa Google Chrome. Uh, adjust ko lang po, nagbe-blurred. So, i-click po natin yan. So, dito po sa pag-register po, kailangan po meron kayong internet connection. At kapag na-open na po ito, i-click po natin itong Google. Pasensya na po, medyo may kabagalan ng aming internet. Struggle is real po kapag mabagal ang internet. Only in the Philippines. So, ayan na po siya. And then, i-enter po natin ang Meralco website. So, naka-appear na po siya dito. So, i-click ko na lang po yan, Meralco website. So, ito na po siya. May makikita po kayo dito ang Meralco Home. And then, sa baba po ay Meralco Online. So, i-click nyo po itong Meralco Online. At ito na po ang mismong website ng Meralco. And then, dito po makikita nyo, merong nakalagay na Meralco Online. So, dito po, i-click nyo yan. Click nyo yan. And then, i-click nyo ang login. Sana po nasusundan nyo ako ha. So, yan po. Once po na mag-open na po ang Meralco login, ay ito po makikita nyo, may, may mag-appear po palang I'm not a robot. So, i-click po natin, hindi tayo si robot.
Ayan po. So, ayan po dito po makikita nyo meron nakalagay na login. Tapos, ayan po siya. So, halimbawa po, dahil hindi pa kayo registered, wala pa kayong Meralco website. So, scroll down nyo lang po yan at dito po may makikita kayong New to Meralco Online, sign up here. So, yan po ang i-click nyo. Sign up here. At hintayin nyo lang pong mag-open. At yan na po ang mababasa nyo, Meralco Online, and then sa gilid po mababasa nyo ang Create a New Account. So dito meron kayong mababasa ang I already have a Meralco bill, and then second, I haven't received my first Meralco bill. So ang i-click nyo po ay I haven't received a first Meralco bill kasi nga po hindi pa naman kayo naka-registered online. So dito po, yan po ang susundan nyo. Itatype nyo po ang inyong email address. And then, meron po nakalagay dito the first name, middle name, last name. Uh, dito po, may mababasa kayo na if you're the registered customer, enter the name on the contract. If you're the actual user, enter your full name. So dito po, uh, sa pagkakatanda ko po, kung hindi po ako nagkakamali, um, kung ano po yung nakapangalan sa resibo, yun po ang i-enter nyong pangalan dito. So, yun po. Yun po ang pagkakatanda ko. And then, sa baba, ang inyong mobile number. And then, sumunod, yung service I D number. So, yung service I D number, makikita po yan sa mismong resibo nyo sa Meralco. So, susundan nyo lang po yun, babasahin nyo po at itatype nyo po dito yan. So, nakalagay po dito, uh, your service I D number is the twelve-digit number found on your payment receipt. So, yun po ang i-enter nyo, service I D number. twelve-digit number po yun. So, okay? Sana po nasusundan nyo ako. Next po ay enter the details found on your bill deposit receipt. So, dito po, ayan, mababasa nyo ang bill deposit at ang payment date. Pag clinick nyo to itong kulay orange, ang nakalagay po dito, ang ibig po sabihin niyan, your bill deposit payment date can be found on your payment receipt. So, kung ano po yung nakalagay sa resibo nyo, yun po ang i-enter nyong, uh, payment date at kung magkano po ang binayad nyo. So, kailangan po eksakto po na kung ano po yung nakalagay sa resibo, yun po ang ilalagay nyo para po hindi ma-reject ang inyong pag-register.
So, okay, halimbawa po na okay na po kayo, then may mababa-, mababasa po kayo dito sa baba, I have read and agreed to the Meralco Online Terms and Conditions and consent to the processing of my personal data in accordance with the privacy policy. So, ayan po, i-click nyo lang po ito. And then, click nyo lang po ang register. So, pag na, na-enter nyo na po yun, hintayin nyo na lang po hanggang sa ma-approve na po ang inyong pag-register sa Meralco Online. Mar- marireceive nyo po yun sa inyong, ah, email address. So, halimbawa po, katulad ko po, ako po ay meron ng, ah, Meralco Online. So, dito po, ah, kiniklik ko lang ang login. And then, sa pagla-login ko, ini-enter ko ang aking email address at ang aking password. So, enter ko lang po ang aking email address. So, once na kayo po ay nakapag-login na, ito na po ang makikita nyo. So, ito po ang aking pangalan at ito na po ang aming, ah, babayaran for this month. So, paano nyo po makikita ang, ang inyong mismong bill? So, dito po, pupunta kayo dito sa View Bills. Ayan po. Ito, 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 ito. View, View Bills. So, ayan po siya. Click nyo lang po yan. At hintayin nyo pong mag-open. So, dito po, ayan, may makita po kayong bills payment, bill summary, at dito po, i-enter nyo lang po ang inyong customer account number or C A N, or in short, in yung C A N. So, dito po, i-enter nyo po yung customer account number na makikita po sa mismong Meralco bill nyo. Tapos, sumunod ang inyong service I D number. So, i-enter nyo lang po yan. So, pag na-enter nyo na po yung inyong bill, ang inyong customer, ah, customer account number, so, i- i-scroll down nyo lang po. At meron po kayong makikitang, ito po, ayan, ito, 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 ayan. Yung icon mismo ng, ng bill. So, ang gagawin nyo po ay, i-click nyo po yan. I-click nyo, hintayin nyo mag-open. At, uh, scroll down nyo lang.
At dito po sa gilid, ayan po, kung makikita nyo, ayan, ayan, ayan. Diyan nyo po ipiprint ang inyong mismong bill ng Meralco para po yan po yung papakita nyo sa bayad center. Yan po yung dadalhin nyo. So, ito po yung mismong ipiprint nyo. At para po ma-print, yun nga po, i-click nyo ito. Yan. So, naka-prepare na po ang aking printer. So, i-click nyo lang po yan. At ang gamit ko pong printer ay Epson. So, ayan po siya. And then, ang gagawin nyo lang ay kiklik nyo lang ang print. So, dapat po sa pag-print ay naka-prepare na po, naka-open na po ang inyong printer at meron na po siyang typewriting. At hintayin po natin mag-print. So, isang pages lang po ng papel ang ginagamit ko. So, back to back lang siya. So, ang gagawin ko, ito po, ito po yung front, ito na po yung back. So, ganyan lang po gagawin ko. At i-click po natin itong, itong red para po mag-continue po ang pagpiprint. So, okay na po yun. Dalawang ito lang naman po ang importante, ito pang, itong pinakaunahan at ito pong barcode. So, ang ginagawa ko po ay, para po hindi na po ma-print yung pangatlong page, ika-cancel ko na po siya. And then, okay. So, ganun na po kadali ang magkaroon ng sariling resibo ng Meralco. Ganyan lang po siya kadali. So, ayan po yung barcode. Yan lang po ang uh, kukuhaning kopya ng taga-bayad center.
So, ganun na po siya kadali, ganun lang po kasimple. Sana po ay meron po kayo natutunan at sana po ay nakatulong po ako sa inyo, lalo na po sa mga, yun nga po, na problema kapag hindi agad dumadating ang bill nila sa Meralco. So, hanggang dito na lamang po and thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!